Hello kabayan, kumusta kayong lahat? Ito, madami na naman akong nakuha na bunga ng ampalayang maliliit. Masarap itong ipakbet. Grabe, ang saya-saya ko pag nakakakuha ko ng mga ganito. Feeling nasa Ilocos lang ako pag may nakuha akong ganito. Ipakbet ko lang ito na puro ampalayang maliliit. Walang sahog. Yan, igigisa ko na yung mga ibang sangkap. Lalagyan ko na ng olive oil and then garlic at saka yung chili sauce. And at saka yung chili paste. Gustong gusto kong gamitin yung chili paste pag naggigisa ako. Ilalagay ko na rin itong bagoong isda. Napakasimple lang talaga. Kunti lang yung gagamitin mong panimpla. Ang sarap na. Ilalagay ko na rin itong ampalaya. Ayan. Tapos tatakpan lang natin hanggang sa maluto. Ayan, luto na yung aking pinakbet na ligaw na ampalaya. Thank you for watching!